Okay. Ito po yung mga sample po natin sa mga binibenta po ngayon dito sa ating Panabo City. So ito po yung mga prices. GCB po, price po yun ito lahat. Okay. Meron din po tayong ito mga lotion. Ayan. Then, ito banana chips. Meron na po yung price. Ayan, eh. 0.5023. Yan, meron ding pants. Meron ding, ayan, kayo nang bahala kung ano to. Guess nyo na lang. Mga stateside to. <laughs> Stateside na yan, Sir Ket. Kalip. <laughs> At saka meron din tayong ito, mga fabric conditioner with hair sparkle. Yan, saka ito, meron din tayong mga ganyan. Okay, so thank you po. Ito po yung ating joint bartering ng ayan, joint bartering.